Gising po mga kalaki, gising na po dahil ngayon po ay May twenty-six na po mga kalaki. At syempre po, naku po, matatapos na naman po ang May. Nanalo ka na ba sa mga inaalagaan ng mga lucky numbers? Nasubukan mo na bang manalo? Abay kung hindi, baka ito na po ang pagkakataon nyo para lumipat sa amin at makinig at manood po ng mga vlog namin at itry ang mga lucky numbers na ibinibigay po namin araw-araw mga kalaki. Okay, panoorin niyo po kami sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok mga kalaki. Makakakuha po kayo ng mga tips na magaganda ng mga lucky numbers at makikita niyo po araw-araw po may mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw. Baka ikaw na kaya ang susunod kapag sinubukan mo ang mga lucky numbers natin, panoorin mo na. Kaya kung ready ka na, abay gising na, kunin mo na ang mga listahan mo. Ibibigay ko na ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. At kung meron po ako na hindi nabanggit na bayan, kung bayan mo, sabihin mo lang sa akin at ibibigay po natin mga kalaki. I-reply natin agad-agad yan. Okay? Kaya kung ready ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ngayon po ay May twenty-six na mga kalaki. Kaya dapat po bangon-bangon na dyan para ang swerte pumunta po sa atin mga kalaki. At eto na po ang two-digit lucky numbers. Tarlac five twenty, Quirino twenty-three fifteen, Bacolod eight nineteen, Cavite twenty-one twenty-three, Taguig five four, Mindoro one seventeen, Marinduque six eight, Caloocan ten twenty-one, Muntinlupa eleven eight, Palawan twenty-five four, Zambales two fifteen, Apayao seventeen twenty-three, Quezon City eleven twenty-four, Pampanga eighteen two, Pangasinan ten thirty-one, La Union six thirty, Nueva Ecija fifteen nine, Nueva Vizcaya twenty-three twenty-seven, Ilocos Sur six nineteen, Ilocos Norte five eight, Masbate twenty-seven twenty-nine, Cebu three fifteen, Aklan one twelve, Aurora fifteen ten, Laguna two, ano to? two twenty-two, Quezon twenty-four eighteen, Olongapo thirty-one thirty-six, Davao four seven, San Mateo Rizal twenty-one twenty-six, Cainta Rizal ten twelve, Taytay Rizal fifteen twenty-one, Antipolo Rizal five twenty-six, Montalban Rizal two twenty-four, Angono Rizal thirty-one fourteen, Romblon twenty-four thirty-two, Tabuk eight, nineteen, Marikina, eighteen, twenty-one, San Juan, fifteen, nineteen, Pasig, three, twenty-three, Manila, sixteen, twenty-eight, Parañaque, five, thirty-one, Samar, eleven, thirty-four, Leyte, twenty-three, twenty, twenty-three, twenty, ayan po. At Iloilo, fifteen, Gis. Benguet, ayan po, thirty, thirty-six, Butuan, nine, twenty-nine, Bataan, eleven, twelve, Batangas, twenty-four, twenty-nine, Bicol, six, thirty-three. Ayan po mga kalaki, ha, ipuputulin muna natin dyan, dyan sa Bicol para po sa mga masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po tuwing umaga. Aba mga kalaki, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers natin, dapat po nakatutok po kayo sa mga legit na account natin na nakafollow po kayo. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin sa Facebook. Lagi niyo pong titignan ng followers. Dapat po meron pong four hundred thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen. Naka-yellow t-shirt ako doon. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalang kita ng lucky numbers agad-agad yan sa messenger mo. I-check nyo po yan sa message pa mo. Huy, i-check mo baka napadala na kita, hindi mo lang alam mga kalaki. Kadami ko pa pong nakikita na nag-message ako, hindi po sila nagre-reply. Ayan, tandaan nyo po, ah, basta po naka-follow, may libreng lucky numbers ka sa akin. Ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership. At good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, tatlong buwan po ako magbibigay ng mga tatayaan mo sa S T L, two D Lotto, National, Jueteng, Lotto Abroad, Lotto Pilipinas. Ako po ang magbibigay sa inyo sa loob po ng three months pag sumali ka sa private consultation. Malay mo naman, dito pala ang swerte mo. Dito ka pala bubuenasin mga kalaki. Kaya itry mo na. Mag-message ka na kung interesado ka. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ako ang kausap mo at hindi po sila, kasi marami pong gumagaya sa atin. Ingat-ingat po. At ito po ay walang pilitan na sa mga interesado lang po na maalagaan ko kahit matutukan sa mga laban nyo sa Pilipinas at abroad. Sumali na kayo sa private consultation. At syempre po, three days po tayo magpapalita ng lucky numbers bago po natin palitan. Ito na po mga kalaki ang Ayan. Ito na po mga kalaki ang B Baguio. Baguio, twenty-eight thirty-two, Bulacan, sixteen twenty-seven, Bohol. Two-digit lucky numbers to ah. nineteen, thirty, Capiz, ano to? Capiz, five, Gis, Roxas, thirty, thirty-seven, Tuguegarao, two, twenty-one, at Isabela, four, thirty-five. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin, irarambol nyo po ang two-digit, three-digit at four-digit para mabaliktad lang po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, ito lang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, kanina ko pa ito gustong batiin eh. Shoutout po kay Romel, ano, Romel Gomez po ng, ayan. Ah, okay. Romel Gomez po ng Cogeo. Cogeo po ito sa Cogeo, Cogeo Gate two. Ayan, Cogeo Gate two po kay Romel Gomez. Hello po, shoutout po sa inyo dyan mga kalaki. Hin- Alam ko yung lugar na yan pero hindi ko pa po nararating yan. Hanggang, hanggang Antipolo lang po ako, hanggang Montalban po. Pero hindi ko pa narating yan. Pero naririnig ko din lugar na yan. Hello po sa Cogeo Gate two. Saan ba yan? Pero papunta yata yan doon, di ba? At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may Okay, dito sa may Nueva Vizcaya po mga kalaki, sa may Bayumbong, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Shout out po sa inyo mga kalaki, sa mga tricycle driver natin dyan, kila Kuya Man, ano, Kuya Mike, kila Kuya Michael at kila Kuya Nestor. Shout out po sa inyo mga kalaki. Mananalo tayo, Nueva Vizcaya. Claim it. Gising na po.